Nagsagawa kamakailan ang Nueva Ecija Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O ng kanilang taunang Refresher Training on First Aid at Basic Life Support na ginanap sa Provincial Auditorium sa Old Capitol Compound, Cabanatuan City. Ito ay sa pangunguna ni P D R R M O Chief Michael Calma kasama ang mga kinatawan ng Provincial Health Office at ang Quezon Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Layunin ng nasabing training na ma-update at ma-enhance ang kakayahan at kaalaman ng mga tauhan ng P D R R M O para pagdating ng anumang oras ng sakuna ay handa ang bawat isa sa kanila. Target din nila na magkaroon ng isa o dalawang representative bawat departamento ng pamahalaang panlalawigan at maging bawat pamilya na may isa na dapat matuto dahil napakahalaga nito lalo na sa emergency cases. Dito ay itinuro sa kanila ang tamang bilang at tamang diin sa chest compression sa C P R para sa mga na-cardiac arrest o respiratory arrest lalo na sa mga bata habang wala pa sa pagamutan ang pasyente na nangangailangan ng agarang tulong.
Kahit isa o dalawang personnel sa bawat tanggapan ng provincial government na trained kung paano magsagawa ng uh, basic life support. At pagkatapos noon, sana ma-target din natin sa community natin. Uh, ang napag-usapan nga namin, sana lahat ng pamilya ng Novo Ecijano ay uh, at least merong trained sa basic life support. Napakahalaga kasi nito, lalo na pagka merong uh, yung kailangang uh, lapatan ng C P R uh, para pagdugtong ng buhay.
Matapos ang demonstration ay isa-isa ring sumabak sa aktwal na pagbibigay ng C P R ang mga partisipante kung saan sinukat ang kanilang kakayahan base sa kanilang mga natutunan sa lecture at maging sa demo. Pagkatapos ay tumanggap ng certificate at I D bilang patunay na sila ay maaari nang magbigay ng C P R sa mga emergency cases.
Sabi po ng ating governor, uh, ang isa sa pinaka-epektibong panlaban sa mga disaster ay ang kahandaan. Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na punong lalawigan sa kanyang suporta sa D R R M. Uh, maraming salamat po sa inyong suporta, walang sawang suporta at sa uh, inyong pangunguna sa amin, pag-guide sa amin uh, pagdating po sa disaster response, disaster preparedness at uh, iba't ibang bahagi pa ng uh, disaster advocacy natin sa probinsya.
Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile Sopetran the third, para sa Balita, Unang Sigaw.